Alam mo ba kung bakit maraming Pilipino ang laging kapos sa pera? Hindi dahil kulang ang kita, kundi dahil mali ang sistema. Kahit maganda ang trabaho mo, kahit may side hustle ka, kung mali ang mindset mo, para ka pa rin nag-iigib sa timba na may butas. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang tatlong pinakamalaking money mistakes ng mga Pilipino at kung paano mo to maiiwasan bago pa mahuli ang lahat. Mistake number 1, ginagastos agad ang hindi pa kinikita. Sweldo na! Yan ang isa sa pinakamasayang araw sa buhay ng isang empleyado. Pero minsan, bago pa dumating ang sahod, ubos na. Marami sa atin may listahan na ng bibilhin bago pa pumasok ang pera. Bagong sapatos, cellphone, kain sa labas, sale sa mall. Ginagastos agad ang hindi pa kinikita. At pagdating ng petsa de peligro, sabay tanong, bakit parang kulang lagi ang pera ko? Ang tawag dito, instant gratification. Gusto agad ng reward. Ayaw maghintay. Gusto agad ng saya ngayon pero nakalimutan na ang kapalit bukas. Real talk. Hindi masamang i-reward ang sarili mo. Pero kung reward mo bawat sweldo, paano pa lalaki ang ipon mo? Next time na ma-excite ka sa sweldo, gawin mo to. I-celebrate mo sa ibang paraan. Magtabi muna ng 10% bago mag-Shopee. Kasi kung reward agad ang unahin mo, baka ang ending sarili mong stress ang marirewardan mo. Mistake number 2. Pera ang ginagawang pantakip sa emosyon. Isa pa sa malalaking pagkakamali natin, ginagamit natin ang pera para takpan ang emosyon. Stress sa work, order food. Heartbroken, shopping. Bad day, Starbucks muna. At dahil dyan, unti-unti nagiging comfort ang gastos. Kaya kahit hindi mo kailangan, binibili mo para lang gumaan ang pakiramdam. Pero eto ang problema. Ang stress mawawala, pero ang utang mananatili. Kapag ganyan ka palagi, hindi talaga lalaki ang pera mo kasi ginagawa mong pampalubag loob, hindi puhunan. At tandaan, walang halaga ng pera ang makakagamot sa lungkot o emosyonal na butas. Ang tunay na solusyon? Ayusin mo na ang dahilan bakit ka laging naghahanap ng comfort spending. Kasi minsan, ang kulang sa'yo hindi bagay, kundi pahinga o self-control. Remember this, kung pera ang pantakip sa problema, pera rin ang mawawala. Mistake number 3, ayaw matuto sa pera. Ito na yung pinakamalaking money mistake ng lahat. Ayaw matuto. Ang daming gustong yumaman, pero konti lang ang nag-aaral paano talaga humawak ng pera. Pag sinabing mag-invest, ang sagot, delikado yan. Pag sinabing magbasa ng finance book, ang sagot, nakakatamad. Pag sinabing attend seminar, wala akong oras. Pero pag sale, May oras at may GCash agad. Kaya hindi umaasenso kasi hindi lumalawak ang mindset. Ang pera kasi, hindi lang tungkol sa pagtatrabaho. Tungkol yan sa kung paano mo naiintindihan kung saan siya dapat gamitin. Yung mayaman, hindi mas madiskarte, mas matalino sa pera. At ang katalinuhan na yon, natutunan niya sa pagkakamali at sa pag-aaral. Hindi mo kailangan mag-enroll sa mahal na course. Pwedeng YouTube, podcast o libro. Basta handa kang matuto. Kasi habang umaarte kang alam mo na lahat, mas lalo ka lang nilalampasan ng mga taong willing matuto pa. Recap tayo. Number 1, ginagastos agad ang hindi pa kinikita. Number 2, ginagamit ang pera bilang pantakip sa emosyon. At panghuli, ayaw matuto tungkol sa pera. Yan ang tatlong pinakamalaking money mistakes ng mga Pilipino. At kung gusto mong magbago ang kwento mo, kailangan mong baguhin ang ugali mo sa pera ngayon. Huwag mong hayaang maulit ang cycle ng sweldo, gastos, utang, stress. Kaya mo yan baguhin. Hindi bukas, kundi ngayon. Simulan mo sa maliit. Mag-ipon, magbasa, magtanong, magplano. Kasi ang totoong mayaman, hindi lang maraming pera, kundi marunong gumawa ng tamang desisyon sa pera. At tandaan mo to, ang pera parang halaman. Kung hindi mo aalagaan, matutuyo. Hindi kasalanan maging mahirap, pero kasalanan kung ayaw mong matutong umasenso. Kung nagustuhan mo tong kwento, like mo to at i-share mo sa kaibigan mong laging broke kahit may sweldo. Subscribe sa Pera Kwento, kung saan bawat kwento may aral at bawat aral may daan papunta sa tunay na yaman.